Hello, hello. Good evening. Dito kami sa ano ngayon, sa isang park. Ayan o. Ang dami. Tapos mga mascot to. Ito isang mascot to. Ayan natin. Ayan. Ay, isang mascot to. Tapos yung iba. Ayan sila. Ay, si Super Mario. Lapit natin si Super Mario. Ayan, nandito sila lahat. Ayan. Ayan pala. Super Mario! Come. Ayan. Super Mario, hi! This is video. Hello. Ito, ewan ko sino to. Hello! Ayan. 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 Oh, ito yung ano, ibang ano, mascot. Oh, it's very high, ah. See? Hello. Okay. Dito na natin ng mga ano, mga super hero. Ayan, dito kami. Ayan. Punta yung mga bata sa ano, ito, palaruan. Ayan. Hindi yung mga kasama ko, yung mga tropa na ano, dito sila. Ikot muna tayo. Dito pala kami sa ano, park ba, yan. Ayan, ikutin natin lahat. Oh, ito isang ride. Ito yung ride din. Ganda rin dito. Ang mga kabayan, punta tayo dito sa ano, Alwatan Park. Alwatan. Malapit sa Bata. Oh, si Mickey Mouse. Hello, Mickey Mouse. Oh. Say hi.
How are you?
How are you daw? Okay. Oh, ito naman si ano. Oh, ayan. Dami dito ano. Ayan yung isang tower. Ayan. Oh. Mataas na tower. Ayan. <coughs> Sige, hanggang dito na lang. Ay, pakita ko muna pala sa inyo itong ano. Ito yung <coughs> ayan, boat. Mamaya sakay tayo dyan. Ay, nahanap na ako ng mga kasama ko. Okay. Mga kabayan, punta tayo dito sa ano, sa park na to. Ayan, malapit sa Bata. Ayan. Okay. Gandang gabi.